All flood control projects?
No po.
Ano pa yung mga projects?
Buildings, kalsada,
Nationwide or only in Metro Manila?
Nationwide po.
Nationwide. All right. Pero yung bulk ng mga projects na award sa'yo ng DPWH, mostly sa Metro Manila. Am I correct?
Hindi po, sa probinsya po. Sa iba-ibang lugar.
No, the bulk of your contracts here in Metro Manila?
No po, outside Metro Manila ang marami na.
Oh, where outside? Where outside of Metro Manila?
We have in Romblon, Cebu, Bohol, Bacolod, Zamboanga. Hindi naman po kami namimili ng lugar.
May ghost project?
Wala po.
Sigurado ka?
Opo, definitely.
Under oath ka dahil pag meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito.